Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo 20, 2025. Ngayong araw na ito, Mayo 20, isang makabuluhang araw na nagdadala ng masiglang enerhiya mula sa panahon ng Gemini. Habang ang buwan ay nakatutok sa iyong tanda, mahal kong Pisces, nadarama mo na ang iyong emosyon ay dumadaloy ng malaya at malawak tulad ng tubig na walang hadlang. Sa ganitong kalagayan, napakahalaga na bigyang pansin mo ang mga damdamin mo, lalo na ang mga negatibong emosyon tulad ng pagkabitter, dahil maaaring hadlangan ka nito sa malinaw na pag-isip at maging pabigat sa iyong espiritu, tulad ng mabibigat na bato na sumisikip sa ilog na dinadaluyan ng tubig. Ang mga ganitong emosyon ay maaaring magdala ng mga anino sa iyong kalooban na siyang pumipigil sa iyong paglago at pag-unlad. Kaya naman, sa araw na ito, mahalaga na pansinin mo ang mga ito ng may malalim na pagmumuni-muni. Ang enerhiya ng buwan na dahan-dahang nagliliwanag sa iyong landas ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang makapagpalaya. Ito ang perpektong sandali para ikaw ay magpakawala ng mga sugat at pasakit na matagal mo nang dinadala sa puso at isipan. Ang mga sugat na ito ay tila mga tanikala na pumipigil sa iyo upang hindi ka makaangat at lumipad sa mas malalawak na oportunidad na naghihintay sa iyong buhay. Sa pagtanggap at pagbitaw sa mga ito, tinatanggap mo ang proseso ng paggaling na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at kapayapaan. Ang pagpapalaya mula sa mga nakaraang sakit ay hindi lamang isang simpleng hakbang, ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay upang maabot ang iyong pinakamataas na potensyal at tunay na kaligayahan. Sa bawat paghinga mo ngayong araw, isipin na unti-unti kang lumalakad palayo mula sa kadiliman at papalapit sa liwanag ng bagong simula. Habang patuloy kang naglalakbay sa araw na ito, napakahalaga rin ng iyong mga panaginip na ngayon ay naglalaman ng mga susi patungo sa mahika at inspirasyon. Ang iyong imahinasyon ay parang isang sayaw na malayang gumagalaw, nakikisabay sa espiritu ng pagkamalikhain na bumabalot sa kapaligiran. Sa ganitong estado, mabubuksan mo ang mga pintuan na magdadala sa iyo sa mga pinakamalalawak at pinakamalalim na hangarin ng iyong puso, mga pangarap na dati-rati ay tila imposible lamang. Ang mga ito ay mga oportunidad na magbibigay daan sa iyong pag-usbong, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa espiritual at emosyonal. Sa pagbibigay halaga sa iyong mga panaginip at sa pagtanggap sa kanilang mensahe, mas lalo mong mauunawaan ang mga landas na dapat mong tahakin.
Ito rin ay paanyaya na yakapin ang bagong yugto sa iyong buhay ng may bukas na puso at isipan. Habang tinatahak mo ang bawat sandali ng araw, bigyang pansin ang mga banayad na bulong ng iyong damdamin. Ang bawat maliit na alon ng emosyon ay may dalang mensahe na maaaring magbigay liwanag at gabay sa iyong mga desisyon. Sa pagtiwala sa iyong intuisyon, ikaw ay naglalakad sa tamang direksyon, dumadaan sa mga pagsubok ng may kalinawan at layunin. Ang mga sandaling ito ay mga pagkakataon upang mas lalo mong makilala ang iyong sarili at mas mapalalim ang iyong pag-unawa sa mga nangyayari sa paligid mo. Sa pagpayag na maramdaman at pakinggan ang mga tinig ng iyong puso, nagkakaroon ka ng lakas upang harapin ang anumang hamon na darating sa iyong landas. Tiwala sa sarili ang susi upang ang magic ng araw na ito ay ganap na umusbong at magdala sa iyo ng paglago at pagtuklas sa iyong tunay na kakayahan. Sa aspetong pangbuhay, mahalagang bigyang diin ang pangangalaga sa iyong emosyonal at mental na kalusugan. Ang pagiging bukas sa pagproseso ng mga damdamin ay hindi isang kahinaan kundi isang malaking lakas. Sa araw na ito, ang pakikinig sa sarili ay magdadala ng mga bagong pananaw at lakas na magpapalakas sa iyong loob. Sa bawat hamon na iyong haharapin, tandaan na ang pagbabago ay bahagi ng buhay at ang pagtanggap nito ay isang mahalagang hakbang sa pagkamit ng kapayapaan ng isip at puso. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag ka sa pagharap sa mga susunod na yugto ng iyong buhay. Huwag matakot humingi ng suporta kung kinakailangan, dahil ang pagtanggap ng tulong ay bahagi rin ng paglago. Ang mga maswerteng kulay na magdadala sa iyo ng lakas at kapanatagan sa araw na ito ay puti at asul. Ang puti ay sumisimbolo ng kalinisan ng puso at isipan, habang ang asul ay nagbibigay ng kapanatagan at katalinuhan. Ang pagsusuot o pagdala ng mga bagay na may ganitong mga kulay ay makakatulong upang mapanatili mong malinaw ang iyong isip at kalmado ang iyong damdamin. Ang maswerteng mga numero para sa iyo ngayong araw ay 2, 7, at 15. Ang mga bilang na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na magpapalakas sa iyong loob at magpapasigla ng iyong pag-isip. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga gawain, desisyon, o kahit sa simpleng paglalakbay upang madagdagan ang iyong swerte at tagumpay. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras upang magmuni-muni sa tabi ng tubig, tulad ng ilog o dagat, upang mapawi ang mga alalahanin at magkaroon ng malinaw na pag-isip. Ang pakikinig sa tunog ng tubig ay makatutulong upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong damdamin at intuisyon. Maaari ring subukan ang pagsusulat ng iyong mga iniisip at damdamin sa isang journal upang mas maproseso mo ang mga ito ng maayos. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng kalinawan, kundi magpapatibay din sa iyong espiritu upang harapin ang mga susunod na hamon ng may tapang at determinasyon. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, huwag kalimutang magbigay halaga sa iyong sarili. Ang pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili ay pundasyon ng anumang tagumpay at kaligayahan na iyong makakamit.
Manatiling bukas sa mga bagong karanasan at mga tao na maaaring magbigay ng positibong impluwensya sa iyong buhay. Sa pagtitiwala sa iyong kakayahan at sa pagyakap sa mga pagbabago, sisigla ang iyong espiritu at makakamtan mo ang mga bagay na tunay mong minimithi. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili sa bawat hakbang na iyong ginawa, sa bawat damdaming iyong pinayagan maramdaman, at sa mga aral na iyong natutunan. Ang iyong kakayahan na magpalaya, magpagaling, at magpatuloy ay siyang magdadala sa iyo sa mas maliwanag at mas masayang bukas. Panatilihin ang iyong puso na bukas at ang iyong isip na matalino upang patuloy mong matuklasan ang mga himala na naghihintay sa iyong landas. Sa ganitong paraan, ang bawat araw ay magiging isang bagong simula ng pag-asa, pagmamahal at tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.